Ano?
Guys, what's up, no? So, welcome back sa ating channel ngayon. So, magtagalog tayo syempre kasi kasama natin ang mga kaibigan. Ayan, nakita nyo yan si sister. Ayan, mag-hi.
Sister.
Si bro.
Ay,
Oo. Si Commander Alitaptap.
Senador uh, Marwan.
Syempre, ang pobre na adere.
Ito si Sina.
Bro, saan?
Naka-black pala. Paano nag-usap ba kayo kanong isusuot niyo?
Okay.
Por kayo naka-black?
Saan tayo ngayon, bro?
Nagkita kasi.
Eh, sabi mo sa kanila.
Dalaga lang kami.
Saan? Ah.
Mangita sa kwarta diri sa bundok ba?
<laughs> Anong, anong puntahan natin?
Punta. O
Eh, paano na yan?
Oh,
mga hay, mga animals.
Oh, mga <laughs> mga
mga hayop.
Papunta kayo ng mga animals.
Mga usa, may aragid na mga
mga mga hayop-hayop ano? <laughs> Hayop
<laughs> Kasi
usa.
hayop hayop na tao <laughs> siguro
mas naman busy.
Pagong.
yun.
Mas decente man ang buro.
So guys, uh, may may
May isda pa dyan. Hindi
Kasi kapag hayo, para naman masyado, animals na lang, para no, decente.
pino, may pupuntahan tayo guys. Uh, parang so maliit na zoo dito ba sa Geneva. So ako, since
eh, at saka
Oh, may,
mula pagdating ko dito, hindi ko kasi nakita yun eh.
yung ano ba yung kambing?
may mga,
Uh, mula pagdating dito kasi siyempre minsan kabisihan din sa trabaho kaya hindi natin mapuntahan. So ngayon, ito pagkakataon na natin guys, napuntahan natin. So yan po ang paligid natin guys. Oh, andun sila. So tara, backlight ah. Dool raman daw kuno dire. Yon. Malapit lang daw dito guys. Malapit lang dito. Nag-una-una tayo pero hindi natin alam kung saan banda. <laughs> Yun lang. Ayan. Inst eh.
ay, dito, dito yung mga hayop.
Oo. Uh, hayop kuno daw guys. <laughs> So dito na daw. Dito. Dito na dada, dadaan tayo sister dito banda.
Oo, dito tayo dadaan.
Okay.
Dito nga ano.
Sige, dito.
Tapos,
Dito na daw guys. Ta
dadaan natin bro yung park.
ah, ito. Park na kasi ito eh.
Park yan bro, oh.
Oo. Ayan. Ayan guys, naglalakad pa rin tayo. Marami din mga taong naglalakad dito guys.
September.
Kasi sa gilid nito, putbula na nila. Bro, malayo pa ba tayo bro? Malayo pa tayo? O malapit na? Diyan.
Anong lugar ito?
Eh, tingnan natin guys kung anong mga hayop ang <laughs> nandito. Mga animal ba? <laughs> Animals pala kasi marami. <laughs> Ayan, dito tayo dadaan guys. Ayan. Yan ang mga nandito daw.
Ah, sara. Sara daw yan, darling.
Oh, ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan, sister?
Bro, bro, laking isda. Oh, oh, oh.
Saan?
Eh, nakita na, gumagalaw yan.
Ay, oh, ang laki talaga ng isda guys. Oh, hindi lang masyado makita kasi puti ko.
Ay, oo.
Ayan oh, ayan oh, isom ko, isom.
Ang lalaking isda dito, nakikita ko nung ano.
Ayan. Ano, continue tayo guys, continue tayo. Kasi hindi masyado. Marami pa dito sa loob guys. Ayan. Dito sa gilid, may ano dyan sa gilid guys. Tawag nito. Parang hikinganan ba sa gilid. Pero dito, exclusive na po ito. So, puntahan pa natin kung uh, ano pang nandyan sa loob. Wait muna guys, ang pangalan pala dito sa lugar, dito sa Geneva is uh, Labati. Labati, Commander?
Labati.
Labati. Baka kamali tayo dyan. <laughs> Pahiya tayo. Maraming nanonood taga dito eh.
Hindi, dito.
<laughs> Ah.
Zoo. Parang pinaka-zoo nila. Yan o kambing, oh.
Oh, ayan, karnero. Parang karnero ni siya guys, oh.
Ang karnero.
Ayan.
Ayan, kambing.
Karnero yan, oh. Oh, kanding na to ang nakabuhi, oh.
Huliin natin tong kambing.
Ayan. Oh.
Ayan o.
Mimi.
Oh.
Mi. Ay. Ano yun? Ay, akalain mo yan. Parang may dinikitan sila ng ano, oh. Yung parang palatandaan. Ah, bakalain mo yan. May sing-sing pala siya. Ah, may aritis ba? Dito naman sa kabila guys, makita natin yung alam ana, alam niyo yan, yung pangalan niya, yung yung balahibo niya na lumaki bitaw, parang paypay siya. Ayan. Oo. Ayan po, ang laki ng mga pato sa loob, oh. Ay. Ayan. Kung mag-expand yung balahibo niya sa ano, talagang lalaki. Pero wala pa siyang balahibo eh. Nandun lang sa loob, oh. Ayan, oh, napansin niyo po sa loob. Ayan. Hindi lang masyado makita. Mamaya daanan natin yan. So ito ay parang maliit na zoo dito sa Geneva. Ano to guys? Uh, rabbit? Tingnan daw natin dito. Rabbit, rabbit. Ay hala, natulog siya. Yan guys, oh. Natulog yan? O na ano? Tit, tit, tit. Natulog ata yan. Ah, natulog. Oo. Ang cute naman. <laughs> May bola siya na, may bola siya <laughs> sa loob guys. Magsakir ata siguro siya sa loob. Si aba, may sakyan sa kaya. Akalain mo yan. May mga laruan pala sila dito sa loob. Yan, nalapit na talaga natin. Ayan siya, Carnero. Ah, Carnero lagi. Hmm. Yan ang kanyang bahay-bahay nila dyan sa ano, kambing sa gilid bahay nila. Ah, salat-salat talaga sila sa pagkain dito, ano. Hmm. Meron din silang inuman. Ah, hindi talaga mauhaw sila, no? Ah. Yung isa nakatingin sa atin na sabi niya, ay, anong ginagawa mo dyan? Wala kayong paalam sa akin na nag-video, ah. <laughs> Ah, say hi sa ating vlog, Mimi. <laughs> Owl ata yan guys. Oh, may nakita tayo dito. Ang cute. <laughs> Ito. Yan guys, ara oh. Oh. Ay, uh, <laughs> ang laki niya, no. <laughs> Oo. Merong isa din doon sa kabila. Ayan. Oh, nakakita na talaga ako sa personal nito. Wow, ang cute ng mga ibon, no? Oo. Iba't ibang color guys. Oo.
May yellow. Ayan, parang green. Ayan sa baba oh. Ayan. Oh, may blue. Wow, cute talaga nila. Oh, dito sa kabila. Ang dami nila oh. Mm. Ayun, dami. <laughs> Da, happy happy talaga sila sa kanyang bahay oh. Huh? Dito naman makita natin yung ano oh. Ito na. Ayan. Sana mag ano yan siya, mag showdown sana yan. Magiging lumaki yung balahibo niya ba. Kaso lang hindi nag-expand guys. Wow, ang cute. <laughs> Ang cute talaga. Ah. Nung nakita ko dito sa ibang uh, ano, ibang mga nasa punong kahoy dito banda dito din all around in Geneva guys, grabe. Pag makita mo siya, pag uh, yung balahibo niya oh, ayan, yan, yan, yan. Pag gumaganon yan, asus, grabe. Maganda tingnan. Hmm, ayan siya. Showdown lang, please. Hmm, ang lapad yan. Marami pa dito guys. Anhin lang natin, shortcut shortcut lang natin. Guys, may usa dito. May tae, isum in natin. Nagtatago eh. Ang haba na ng sumungay nila, no? Oo. Ay, ta, ah, nagtago talaga siya. May takuha tayo, pa-plaster tayo ng ano. Pa-plaster tayo ng ah, yung makita sila kahit ano lang. Kasi nakatago eh. Oo. Ay. Ayan guys. Kita niyo yung puno na yan. Ayan, yan, yan. Di ba kumilos siya? Oh, nakatago lang sila eh. Oh, kumilos, kumilos na. Haba na ng sumungay, no? Ayan. Ayan, kita na siya, oh. Yan. Iba yung baboy nila dito kasi, oo, baboy nga ito, pero may ano siya. Balahibo. Ang haba ng mga balahibo naman. Ay, hanapin natin guys. Ah, doon oh, hindi ko masyado napansin. Akala ko putik lang din. <laughs> Ayan oh. Oo. <laughs> Di ba? Yung sa bandang ulo niya at saka yung sa tainga niya, mabalahibo. Iba yung baboy nila dito eh. Hmm, tulog sila. Ayan naman yung mga bahay nila oh. Yon. Uh, siguro dyan sila matulog, lalo na pa siguro ta maulan o kaya winter. Ibang klaseng baboy dito ah.
Kaya tayo doon, sisi, makita natin.
Hello, Mi. Hello, Mi.
Ayun ang mga kambing ni bro, bro.
Kambing ba to, sister?
Ay, hindi kambing yan, bro. Sa, ano, usa. Hindi ano yan.
Ay, usa to pero wala pang ano, wala pang uh, wala pang sungay, no.
Ayun yung may sungay doon. Oh. Tignan mo, nakita mo doon yung may sungay, oh.
Oo, malayo na doon eh. Nandun, no.
Kaso malayo, hindi man makita. Ayan yung may sungay na sa lalim, oh.
Mi. Cute naman. <laughs>
Oh. Kailang ayaw lumapit eh.
Mi.
Oh. Ginagalaw-galaw na yung mga sungay.
Mimi.
Tara, gusto natin makita yung cute na kabayo doon sa taas.
Mi.
Dito, tignan natin yung kabayo.
Mi. Mimi. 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 Huwag kang mangagat, ha?
Bigyan mo na kay Bebra bro ng pagkain para lalapit yan.
Oo, ano. Ah, parang kuweba lang pala ang ano nila. Oh, lungga. Ayan, oh. Mm-mm. Kasi mga bato-bato yan, guys, eh. Ayan, oh. Parang uh, ginawan talaga nila ng parang kuweba sa loob. Oo. Ayan. Ayun. Yan yung isa sa kabila. Nasa puno. Oo nga. Lagi siyang naka... <laughs> Oh, ayan sila, oh. Mm. Di ba? Akyat tayo dito, guys. Nahuli tayo eh. Anong nandyan, sister?
Kabayo.
Kabayo. Ah. Saan na yung kabayo dyan? Ah, malawak pala dito.
Hmm. Ayun bro, yung banda doon.
Uy, pabo.
Ayan.
Oh. Ang ganda ng... Ah, sa loob pala may mga kabayo dyan, guys. Hindi lang makita. Masyadong malayo na po tayo kasi. Yan, nasa loob niyan mga kabayo po yan.
Yan.
Ayan po. Ano, hindi man yan kabayo, donkey man yan. <laughs> Oo.
Ah, hindi kabayo yan, yung normal na kabayo.
Parang donkey yan. Ah, kabayo. Ah, kabayong ano, native. <laughs>
Ini, bro, ini parang mas mabigat pa tayo sa kanya. Paano ka sa
Okay guys, no, dito na nagtatapos ang ating vlog kasi uh, yun lang po ang naipakita natin dito kasi yun lang po ang nasa loob dito, guys. So sana'y uh, pag-share ko ng video, nag-enjoy din po kayo. Kung ano ang nakita ko dito, syempre ipakita ko din po sa inyo. So maraming salamat po sa mga laging nagsuporta og sa hangtod sa sunod. Ayan, magbye ka muna dyan, Commander.
Bye.
Magbye ka muna dyan, sister.
Bye!
Oo.
Sa susunod.
Sa ulitin, si Bro Samad wala dito, guys.
Andun si Bro Samad pala. Andoon.
So thank you, hantod sa sunod.